Oh, I feel us getting close. Temperature rising, heating up, and I put my body close to yours. And I try to control myself, but I'm addicted to your love every time. Yeah, it feels so right.
Yeah, yeah. Bakit ba nagiging manhid? Ano ba talaga ang sanhi niyan? Kung sa'kin ka lang nagpapapansin, wala na sana tayong alitan. Di naman nagkulang sa lambing, kaso kapalit pala ay hapdi lang. Kapag sobra kang nagpaangkin sa iba, baka sa sarili mo wala kang bilang. Halos kakadampi lang ng mga labi natin, kala ko ang bisa. Hanggang sa nagantian, tayo rin naman dalawa nagsira. Wag mo ko sisihin kung bakit ang relasyon natin nawasak, baby. Di ako yung nilamon ng galit at nagpasira sa alak, baby. Yun lang naman ang dahilan ko. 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 Di na para magtampo. Yun lang naman ang dahilan ko. Mailang ka sa'kin ang inaayawan ko. Kaso dumating yung araw makatapos na mahabang pagsasama ay pagsasawaan mo. Kasi yun naman laging eksena sa huli. Kung hindi magandang biyerna lang kakatulik. Kung akala mo mapapasakop sa mga sorry mong nababalot ng kasinungalingan, ako hindi, di, di. Halos kakadampi lang ng mga labi natin biglang hiwalay. Lumuluwa ka pa sa'kin nang bigla mong binigay mga regalong inabot. Ikaw naman yung sumuway sa atin. Wala ka nang babalikan, wala ka nang hahalikan. Lalo pa ngayong anihan, di na para mahibang. Halos kakadampi lang ng mga labi natin, kala ko ang bisa. Hanggang sa nagantian, tayo rin naman dalawa nagsira. Wag mo ko sisihin kung bakit ang relasyon natin nawasak, baby. Di ako yung nilamon ng galit at nagpasira sa alak, baby. Yun lang naman ang dahilan ko. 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 Di na para magtampo.